Hello, maayong gabii sa tanan, mga kabisik. So, akong ginasulti sa inyo ganinang buntag is dikit mo sa zero. So, sundan lang gyud ninyo ang pattern nato sa ato ang calendar guide angle. Talagsa ra gid ni mapalpak. Kung maayo jud ka mo analyze ani sa kanina combination is kung sundon lang gyud nimo ang pattern, no. Kani akong ginas- ginasulti. Kung sundon lang gyud ninyo ang guide kanang Lunes, uh, four, Martes nine, uh, Wednesday is uh, five, Thursday zero, Friday two, Saturday one, Sunday makadaog gyud mo. Oh, dili abtan og kuan, dili abtan og isa ka semana makadaog gyud mo. Basta sundon lang na ninyo ang pattern. Pag mosimang mo diha, pag di mo mosunod dire, di jud mo kadaog kay wala man mo kabalo kung asa mo magkuha. So kasagaran ana, di ba, naobserbaran ninyo ang nigawas karon sa kung ano, bahalag sa isa ka adlaw mogawas lang siya kaisa, isa ka combination, dili na molugi. So para sa karon, ibutang nato ang nigawas karon. Di ba ingon nako ang siyete is sige og balik sa karong adlaw, uh, November ten, twenty twenty-two, di ba ang siyete? O unsa man na ang duol sa siyete? Unsa man ang duol sa siyete? So naa gyud. O di ba? Nakita ninyo, angle gid na siya. seven zero four. So gisulti nako na ganihang buntag ha. Gisulti nako na uh, gisulti nako na ah, kagabi pa nako nag-record. Gabi ba to? O gabi pa nako na ay ganihang buntag di ay. Gisulti nako na seven zero four. So may possible na seven zero four combination kay usay mo straight mo ni siya. Usay mo liko, usay mo liko ana, usay dito sa taas. Basta dikit sa zero. So ang guide karon nato is Huwebes is zero man na siya. Okay, zero man na siya. Okay, zero. So sa ato pa Huwebes is zero. So zero ta karon. So karing zero Huwebes na ni siya. Pero og ugma Friday na pud ta ugma. So dikitan na pud ninyo ang two. Okay to. Uh, dikit na pud mo sa two. So two, two.
To ha. <laughs> Oras na ni Sir Tres atong topic taran ba? <laughs> Ang uwan gusto gid ni makadaog. So to akong ihatag sa inyo na ideya karon para ugma alas dos ha. Gamit mo og siyete. So gamit mo og siyete, so diri ta. Pangitaon nato sa guide. Isulti lang nako, di na ako isulat. Isulti lang. Okay. So ugma to to ta ugma to. To kay wala naman ang zero. Uh, Huwebes na siya ang zero. So to ta sa Friday. So sa to ta na may nay seven na kabalik-balik eh. Makadaog gyud wa na. Plus dos sa ato pa to wala seven dire. So sa ato pa kani na diri ang dikit ta sa to. So na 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 natay pattern to ugma to pero wala city, layo kayong city. So diri ta, diri ta banda kay naa diri ang city. So naay naay seven three na combination. seven three basi mag seven three nine pa ni. Mag seven three nine pa ni siya. Ugma. Ugma ah. November eleven. So kaning kaning seven three nine or unsa ba na iyang plastada ani kung magrambol. So uh, possible pa ni siya mogawas ugma kaning seven three nine kay dikit man ka sa to, sa ato pa mo dikit ka sa to. So kaning dikit sa to, pwede ka mogamit og to, pwede pud ka dili. So ang seven is nagabalik-balik siya, so nara na siyang tapad. Oh, di ba? Kung analyze ninyo. So dikit ta sa to, ari ang to dire. So ugma para sa alas dos, dikitin na lang gid ninyo ang to. So di ba ingon ko kasag nagid mo gawas karon na number na combination na diri na side. Kay diri ang na side ang sige og balik-balik, so diri mo. Mm, kadugayan, kadugayan may memorize naman na ninyo kung asa ban asa na side ang pinakakusog ug unsa ang number na nagabalik-balik. Sa ato pa seven na ay kusog po na combination, no? eight seventy-two. Kamo na bahala na ay. <laughs> Basta mo straight na siya. seven eight seven two. Uh, basta may seven. O kung mag plus one ang kung mag plus one ang kuan ang four, so nine seven five. Kung mag plus one ang eight ang seven, so nine seven nine seven eighty-five. So kung mag minus ang four, three. So nine seventy-three na combination. Depende na siya, basta dikit sa to. So kung dikitan na, na sa to, Possible may possible iska ugma, no? Okay, dikit sa to, iska naman na, di ba? Iska. So kini isa nako ka guide, mas pwede mo to mo national ang seven seven zero four naa po to sa isa ka guide ako angle siya. Basta mong gawas ganin na mga zero didto ka mo dikit sa guide nako na isa kay mas mas sayon to siya analyson kontra ani kung mal kung di mo kabalo ani oh to isa, pero kasagaran namo ko diri ang mga kuan, mga kusog na combination, labi na mga double-double. O di ba ni gawas karon is eight eight, pero di, ang two na lang sa layo. Ang nine four seven nine four six lagi di na kaya, okay. <laughs> Ni nine four six ug the seven diri ah gawas, pero layo man siya sa kuan, layo layo naman siya sa zero. Pero sagdi lang, at least na nigawas karon na adlaw. So mo na siya. Mo na ito ang guide oh. Sundan lang ninyo. Sundan lang na ninyo. Kay ang Lunes ana four, di ba? four dikit na pud mo sa four. Pwede mo mogamit og four, pwede dili. Martes nine, pwede mo magamit og nine or dikit sa nine. Ah, Miyerkules pwede mo magamit og singko, pwede pud mo dikit sa singko. So Huwebes, pwede mo mogamit og zero, pwede pud mo modikit sa zero. Ang problema karon karong adlaw, ah, November ten, twenty twenty-two, kay nigamit siya zero. So nay combination ni gawas karon ng gabi is seven zero four. So nigamit siya. So ambot lang ugma og mogamit siya two or dikit sa two lang. Na balik-balik ra na, balik-balik ra na, wala man expiration. So mura na ang number gabalik-balik. So usay mo change partner na, na siya sa combination kana mo na siya. Mo change na na siya. Pero kung nakakita man mo diri ng guide nako, lihok lang ko mga mga kaigsuonan, mga friends, pag-subscribe mo diha, subscribe lang, uh, dala tabang ninyo sa kuha para makapalit ni og kuan mga gamit. So ako dili man jud ko sugarol, nalang ko'y guide. Gitan-aw nako ni kusog na guide ni ah. Uh, i-share na to ni kay para kamo mga mga hilig mo swertres, mga three D, so mao na ninyo ang guide. Tuyok okay lang ninyo ni. So sunda lang ninyo ni ang pattern, no. Sundi lang ninyo kay guide. Kuha man na siya, oh. Okay.
Naman na siya kuan, dikit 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 sa daily guide. Mo ning daily guide akong ginasulti. Mo ning daily guide. So mo na siya. Sunda lang na ninyo kay para makatry pud mo daog oy. Uh, wala na mo'y daog-daog. Na may uban na ni wala ka daog. Suwayin ninyo ako ang pattern. Kaning kanina pattern. Sunda lang na kung asa, kung na zero, so dikit ka sa zero or gamitin mo zero or dili. So para makatry gyud mo daog kay abot lang isa ka bulan di gyud mo ka daog. So gamitan ni na pattern para mabuenas mo. Okay ha, sunda lang. Kung di man siya mogawas, kung malayo man siya gamay, pero naa gyud mogawas, di jud ka masiruhan. May na lang sa isa ka semana <laughs> makadaog kag kaisa, good na na siya. Naman gani isa ka bulan di pa gani ka kadaog. Pero kani akong pattern, kung kani imong sundon, ah, layo ra ng layo ra ng isa ka bulan. Mas layo na pod ng isa ka semana. Og kabalo lang jud ka mogamit. So dili lang di lang ko mohatag. <laughs> Dili ako hatag og mga combination. Kamo nay answer para makabalo mo, makatuon mo. Mm, sige kay para dili na mo mangayo mga hearing ha, bising asa na tao na unsay hearing karon, unsay hearing didto, ala eh, palpak na. Palpak na. Oh, kare sobra pa ni sa hearing. Kay mao na siya ang mga tama niya na combination. Kung unsa man na ang nasa iyang tapad, mao na ang iyang kasagarang partner. Mo gawas mo ng duha, usay duha lang ang makuha niya, ang ma madala. Puro sunod adlaw, uh, mohimo gyapon ng tatlo. Halimbawa, uh, example na to karon na nine forty-seven. So alas dos ni gawas nine forty-seven. So ang nakaya ra niya is nine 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 four six. So duha la ang nakuha karon. So nagid na adlaw na tulog na siya para para karon. O wala ka na siruhan seven zero four. So nakuha tatlo no. Kung duha man lang iyang makuha, ayaw kabalaka kay sud adlaw mobalik ra ni na guide. O mobalik ra ni siya. So ah, discourage na ka. Ayaw kay kusog ni na pattern. Isulti lang ako niya sa daan sa inyo ha. Pag mo slide man siya, sagdi lang na. Ay kabalaka, bawi lang kasunod. At least baka try na kagdaog sa ako ang pattern. Okay. Unya, subscribe lang po mo sa akong channel. Kay gitabangan taman mo, dili unta nako ni ni i-share kay si creator ra man ni siya sa para ra mo guni siya sa mga vlogger. Vlogger og mga three D Lotto. So basic para man ni akong ginahatag <laughs> diri. Ingko naisip na ko ba. Di unta nako ibutang diri ba kay akong content is basic.
So ang ko daghan man gid mga adik og swerte og three D Lotto, tagaan ka na akong guide diri no. Total total mo mugawas man siya na pattern. Musalir man gid siya. Karon para karon oh. Nisalir gid siya alas nuwebe seven zero four, so dikit sa zero, so seven zero four, so naa. So bahala na mo. Pag di siya mogawas, di sud adlaw, at least makadaog mo. So ako nang gini-share, dili ra ba ni pang kanin diri na sa akong channel, dili unta nako ni butangan og mga swertres diri kay di, kay mga basic ra. <laughs> Kani basic man ni. Galing lang hunahuna nako sa inyo na sige ra mo kapildi, sige ra mo mangitag hiring kani na guide sunda. Ug makadaog mo, tagay ko niyo balato. <laughs> Tagay ko niyo og <laughs> oh, na ako naon jud ko GCash dire. Oh. Okay, og makacham og kabalo na mo magamit ani og makadaog mo. Oh, sige, pangat pag pag-share lang mo. Pag-share lang mo kung kung na may nakadaog karon na adlaw. Okay, di ba ingon ko dikit lang, so kung nags, nagsunod siya ganinang buntag, daog na siya sa seven zero four. Okay ha. Okay. Ara asa to atong GCash? Para kung gusto mo mo share, basig nakadaog nay uban ani kung nag nay uban ani kung nay nagkuan kanang nag, nag, nagsunod lang, daog na to sila karon target. O grambol na, daog sa grambol. Ngitaon sa nato tong GCash. Oh, lahi po din na pattern oh. Oh, naa po diri ang dikit sa zero. Oh, naa po'y seven zero four oh, angle gyapon siya no. Di na, na siya molayo. Di, di na siya malayo. Ang nigawas sa estilo kanang tulo ka nine. Usay man steady ra na siya o ang one na dikit na gani. Pero kasaga o kasagaran na straight. O ari nine one nine one mo na siya nine seven ana. Pasok gyapon siya. So pangitaon sa nato to. Na na naman gini mo share ani. Naman gini makadaog ani ba makachamba. May lang naka makakuan sila. Pangitaon nako to kung pangitaon nako to kung GCash. Asa to? Basig gusto mo mo ganahan mo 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 share sa iyong daog. Oh. Oh, kana kana. Kana tong GCash. Kana. Oh, kara ah. Kaning GCash ako sa tinuod lang standby ra ko. Wala ko'y trabaho. Mo ngayon naga-vlog-vlog ko para ma maka-income ko og naa pa ko'y sweldo aning YouTube.
Tapos ah nagbuhat na lang po kog GCash pero wa mo koy valid I D, sa akong nanay na lang ang ang ako ang gi gi-register sa GCash na kuan valid I D. So mao ni akong gipa-verify sa GCash na approve man. So kaning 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 na number is mao ni ako ang personal number. Mao ni mao po ni akong GCash. So kung mag-share mo, kung mag-share mo, okay lang. So pwede po mo matawag diha. Ah, pwede po mo matawag kay cellphone number man ako na. So kung nakadaog mo, uh, pag-share pud mo kung ganahan mo. Ako nag-share man ko sa kuang kuan. <laughs> Dili unta nako na ipakita pero sige na lang kay para makatry mo daog. So mo na ah. Mo na ato ang GCash. Tapos lihok lang ko, uh, subscribe lang sa akong channel para dugang-dugang sa akong subscriber kay needs ni og one thousand subscriber. So pila pa lang akong subscriber, uh, hapit na two hundred. So may na lang ang ang makikita diri na akong ginasulti karon is lihok lang ko, uh, bago mo mahawa ayaw jud kalimti ang mag-subscribe. O subscribe lang ha. Unya kung naaman ni siya advertisements o mga ads ni ako ang channel, ayaw lang niyo skip, duha ra man nakabuok, dili man nakabot isa ka minuto. So tiwasa lang. Tiwasa lang akong hangyo, mo na akong akong ginapangayo sa inyo, subscribe nya kung naay advertise ayaw lang niyo i-skip. Ipadayon lang. Okay, kay naghatag mo ko og guide sa inyo ha. Nya nagagawas man pud. So ayaw jud kalimti ang kuan, ang pag-subscribe. O bahalag dili niyo i-share, basta mo subscribe mo okay ra na sa kuha, mag-likes mo, kabalo naman mo sa inyong buhaton. So kana lang. Tapos uh, mo na akong GCash ha, kung mohatag mo og barato. So kung mo na ang pangalan, pero kung di na maong pangalan, ah, dili na mao, basta mao na ang mogawas sa inyong GCash pod kung mag-send mo. Okay? Pakita ko na to tong isa. Tong isa nako ka guide. Oh. Wala mo na luoy ana oh. <laughs> Oh. Oh, ako ang ako ang studio. <laughs> Ang dingding sin. Unya buslot. Oh, na oh, mura ako mura na akong tulugan. Wala ko'y trabaho. Nya nganong dili man ko motaya, di man ko sugarol. Oh, di oh, sulupin lang gani oh, sulupin. Oh, subscribe na lang mo para mailisan na to ni kuan. Oh, ana.
Ya, anong dili man kamo taya be? Ah, dili mo ko sugarol. O, o buslot na siya, buslot. Okay, buslot na. O tanawa, tanawa kong dingding oh, kalakat. O mura na akong tulugan, ah, ay ikaw man ko, uli- ulitaw pa man ko, di single man ko, di walay problema. Boy Scout ni importante o nay musket para walay lamok. O subscribe lang mo para makatabang mo sa kuha kay motabang po ko sa kunanay kay palit mo bugas ug sudan. Okay, kay daghan pa ko ipang vlog. Kanang mga skills pa. Basta daghan ko i-share diri sa ako ang channel. O kuan lang mo, ah pindutan lang niyo ng kuan notification bell kay para na ako i-upload mabantayan ninyo. So mora na siya. Basta subscribe yun ha, subscribe, hangyo lang ko sa inyo ha, para makatabang po mo sa ako ah. Para mapagwapo po nato atong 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 gitulugan oy. Nya musulti mo ikaw day taya. Kan dili man jud basta dili ka sugarol, dili man gud dili man gud ni sure kung makadaog kog dili. So usahay matiming nga daog, usahay pud dili kay kana akong ipalit nako og akong itaya nako og Swertres three D, ipalit na nako nagsud-an og bugas kay ako siguro nako akong kaon kay ang number usahay magrambol. Sayang ang kwarta niya, wala daan ko'y kwarta daan. So gasto mo ng Swertres kamo kay hilig na man gid na ninyo. Mangita mo ba nga hearing mo nang naka nakaisip ko og kuan, maghatag ko og guide kay na ko naman ko'y guide pero wala na wala ko gataya. Ka- o- ako lang gina-share gina-share ang mga combination ana noon o na, na iban mo hatag balato say wala ana ana na na siya, pero ingana lang basta dili wala ko gataya. Ang ako lang ipalitan nako nagsud-an. Okay. So ang at katong katong isa nako ka kuan, ah tanawa lang ninyo ang mga kuan nako, ang ipang-upload nako. Naa to'y mga guide sa unsaon paggamit ato. So so kani akong kuan, akong guide is usahay mo gana, usahay dili, pero kasagaran kung na, mugana ni siya gawas gid na mao gid na ang combination, uh, mo angle or mo straight. Okay? O sino? O makasulod ang aswang. <laughs> O ana. Okay, silupin lang na. Okay, daghang salamat sa inyong pagsabot sa ako ang paghangyo.